So ito na mga idol. Ayan. Op. Kahapon po tayo ay nag-upload ng issue ng tanke na hubs. Uh, marami kasing nagsasabi na yun nga pong issue nitong tanke na hubs ay yung sa bearing, mahirap hanapan. Kung ikaw po idol ay gumagamit nitong tanke hubs, uh, pwede nyo po itong panoorin at baka sakali pong magkaroon po kayo ng idea sa gagawin ko po ngayong video. Ngayon ang meron tayo dito ay ito, sasampol ko ngayon, itong tanke T H three ninety. Ayan. Yan. Bali mga idol, ito yung gagawin natin. Titingnan natin yung bearing nito, yung size ng bearing. Ah, okay. Ayan, hihilahin lang natin to mga idol, tong prehab para mabuksan natin to. At ito yung makikita natin mga idol. Yan, dito sa tanke T H three ninety. Um, bali ganito po yung style ng prehab niya, ng bearing sa prehab. Tapos dito, dito hindi natin makikita ng ano pag sa camera. Yung size ng bearing dito lang. Pag tinanggal natin yung pinakang ano niya, takip. Tapos itong nasa may hub shell niya, ang size ng bearing nito ay, ito na nga po yung six nine zero two. Ayan. six nine zero two. Okay. Ngayon mga idol, uh, basahin ko lang yung ilang mga ano, nag-comment dito sa in-upload ko ng short video, issue nitong tanke na hubs. Sabi ni Sir Alexis Garcia, mahirap, mahirap talagang hanapan yan Lods, yung prehab ko Lods, walang nahanapan ng bearing. Sabi ni Sir Charlon Ali Tagtag, six one nine zero two. Dalawa po kasi, six nine zero two. Okay. Isang fifteen millimeter inner normal, six nine zero two. Yung isang sixteen millimeter inner special, six one nine zero two. Ito pa, sabi ni Sir Paul John Pagpapagayo, kadalasan ng ganyang hub eh six nine zero two na bearing. Nakakabit kaya paano naging mahirap, ha ha. Maniwala pa akong mga pang-hope uh, nineteen ba yun? O kaya anything na high-end hubs. Sabi ni Sir Walter Suriaga Junior, six nine zero two nga ang sukat pero parang iba ata ang sukat ng lapad at laki ng butas sa gitna. Sana sinama mo na ang sukat ng butas sa gitna at lap, lapat ng bearing. Okay. Tapos ito pa ay, try ko na Lods, six nine zero two nga bearing niya pero ang nagkakatalo yung sa diameter sa gitna. Okay. Ibig sabihin yung dito sa may axle niya, yung diameter niya, yung pagpasok.
Yung nabili ko na six nine zero two, di nagkasya sa axle kasi madali ang ma-, mali ang diameter nung six nine zero two. Dito nga sa may axle, di siya nagkasya. Nabili ko sa Shopee, na sayang lang. Okay, ito mga idol ha, ito na. Meron tayong ipapaki-, meron akong ipapakita sa inyong bearing. Ayan. Ito ha. Ibaba ko muna ito mga idol. Ayan. Ito mga idol yung uh, Ragusa na bearing six nine zero two. Ayan. six nine zero two. Tapos, ito yung ipapakita ko pang isa sa inyo. Ito yung sinasabi nung nag-comment na isa kanina. Ayan, ito ay, ano ba sa camera? Ayan. Yan, bali screenshot, uh, picturean ko na lang, pakita ko dyan. Ang nakalagay dito ay six nine zero two sixteen two R S. Tapos may nakalagay pa dyan ng size sixteen twenty-eight seven millimeter. Yan. Bali ngayon, kukuha tayo ng tig isang perasong sample. Ito yung galing dito na bearing. Tapos ito yung galing, kukunin ko yung Saragusa naman. Yan. Okay. Para maliwanagan na natin at para mabigyan natin ng idea ng ating mga kabikers. Okay mga idol, ito. Tingnan nyo po yan. Ito, pipicturan ko na lang para mas maliwanag na makita ninyo ito. Siguro pag sa video medyo malabo eh. Yan. Ito yung Saragusa. Ah, nakalagay six nine two, six nine zero two two R S. Sa likod ganun din yung Saragusa. Samantalang yung sa isa, ito po six one nine zero two. Tapos eighteen, ah, sixteen two R S ito. Ito. Tapos six one nine zero two. Tapos sixteen two R S. Ito naman yung isa. Ito marahil yung sinasabi nila na special na bearing. Ayan. Para po pala sa mga magtatanong kung saan po yung aming shop pala, dito po kami sa number thirty-one Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Kung gusto nyo pong bumili ng ganitong bearing. Ayan, meron po tayo niyan mga idol. Ops, kung titingnan nyo mga idol, oh, tingnan nyo. Halos parang parehas na parehas. Ngayon mga idol, ito na yung gagawin natin ha.
Ipapasok na natin para mapatunayan natin na uh, ito na nga ba yung gagamitin natin bearing. Kasi ang sabi nga nung isa nating kabikers na yung isang bearing sa may uh, itong sa loob niya, inner, yan, inner uh, diameter na pinagpapasukan dito ay hindi nga pumapasok. Pero sa outer naman parehas lang. Yan. Ang una nating tetestingin yung Saragosa mga idol, ha, para maliwanagan ang lahat. So ito na mga idol. Ayan. Oops. Oh, ayan. Kitang-kita nyo siguro mga idol. Ayan oh. 'Di ba nakita nyo pa yung ano, hindi siya pumapasok. Ayan. Ayan, hindi siya pumapasok mga idol. Ito yung six nine zero two. Hindi siya pumapasok. Ayan. Ng Ragusa six nine zero two. Tapos ito yung six one nine zero two na may sixteen nakalagay. Ito yung ipapasok naman natin. Ayan na ha. Tingnan nyo mabuti mga idol. Op! O, di ba? Ayan. Tama nga mga idol yung isang nag-comment. Yan ha. O, ito. Okay. O, di ba? Pero kung titingnan natin naman yung outer diameter nito, ito yung ano, halos parehas na parehas lang. Ayan. Okay. Yan. O, di ba? O. O, di ba? Pero dalawa yan. O, so ito mga idol, para sa mga ano, uh, para bukas sure ball, ah, kasi gabi na. Uh, bukas tatanggalin natin to. Itong uh, sa may axle, saka yung bearing nito, para ipapasok naman natin sa may hub shell itong uh, isang bearing na pumapasok dito sa may axle niya. Para ma-sure talaga natin na ito talaga yon at mapakita ko sa inyo. Pero sa ngayon, yung pinag-usapan natin, yung isang nag-comment na sinabi na sa may inner, uh, yung isa hindi pumapasok, pero itong special, ito yung pumapasok. Okay, special size. So ayun mga Lodi, abangan nyo bukas yung gagawin nating uh, video. Uh, kung hindi tayo busy, gagawa natin yan ng video bukas. Okay, salamat sa inyo mga idol. Uh, paki-like and share na lang po para makita ng iba nating mga kabikers. Salamat!